Maya-maya, bago matulog ang housemates,
Hug daw ni mo. Ay, ikaw! Ah!
Kanina pa kita inaantay, hindi mo ba napapansin?
Ay, nagapakipot pa siya.
Alam mo naman di ako makakatulog kapag Pag walang akap mo.
Hala! Ay, ay, ay!
Yakap.
Ay, ay, ay!
Night, Jan.
Sige, sige. Ayan ang bata ko. Ayan, sige. Mag-hug ka na dyan. <laughs> Dapat mga 10 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Ay, sold.
Sino po ba?
Sold ba isang linggo?
Housemate.
Sorry naman.
Night, Jan.
Good night, brother.
Gabi-gabi ka na lang nagagalit.
Good night.
Good night.
Tama.
See you tomorrow, guys.
Aruy! Mukhang may namumuong sama ng panahon sa loob ng bahay ni Kuya.
Hindi na ako tatalo sa'yo kahit kailan. Ever, ever, ever.
Ba?
Yan ba tinutukoy mo?
Yan ba yung babaeng sinasabi mo na hindi mo kaya ipagtapat yung nararamdaman mo sa kanya? Yan ba, JM?
Hindi.
Ayan ba? Si Ate Jess ba?
Ako ang nililigawan dapat. Yun dapat ang usapan natin, Binsoy.
Ikaw yung nililigawan. Pero bakit parang ikaw yung tumitiklop ngayon?
Litos.
Sasagutin ko yung monologue ni JM.
Oh! Gusto mo? Connect. Uy! Kaya gusto ko.
Bakit?
Ba't hindi na lang siya yung sagutin mo, ha?
Ay, ay, let's go.
Ano ang sasagot ko? Wala namang tanong.
Oo, hindi lang. Mahal mo ba si JM? May nararamdaman ka ba sa kanya? Oo, hindi lang.
Grabe naman yun.
Oo, hindi lang ang sagot, Ate Jess.
Oo, oo, hindi.
Teka lang, magsusulat lang ako.
Tuloy.
Oo, oo, hindi.
Uy, grabe naman kayo.
Gusto mo na ba? Si John Mark?
Bakit ako ba magsasagot?
Uy, nabasag.
Gusto mo na ba? Gusto mo ba siya?
Bakit Bakit ayaw mong sagutin?
Gusto ko kumain.
Bakit ko sasagutin?
Simple lang naman yung tanong ko, ah.
Mali ang ano nyo, ang question.
Eto na lang, Ate Jess.
Napapangiti ka na ba ulit ni JM?
Napapangiti ka na ba ni JM? Ang tanging isasagot mo lang, oo or oo.
Sa pagkakaalala ko, parang na-miss mo raw ako, Jess. Oo!
Sino bang nagsabi?
Ako.
Batuhan pa ba ng lina yan or batuhan na ng feelings?